Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Evening, mga chikas, and welcome sa ito nga wag na at nakontak nito ang Mayumi ang kanyang pangga Sir William, at ito nga ay sinabi ang katotohanan na nandito na siya sa Pilipinas matagal na at nang bumalik nga siya ay may kumidnap at nagpakidnap sa kanya, kung kaya't singa dito ni Sir William na, na maging brave at behave lang siya at sabihin kung saan nga siya naroroon para nga tulungan siya kasama nga itong si Soraya. At dito nga ay sinabi nito ngang si Mayumi na huwag na siyang magtitiwala kay Soraya dahil si Soraya ay uunti-untiing ubusin ang kanilang pamilya at si Soraya mismo ang nagpakidnap sa kanya. At dito nga ay narinig nito ngang si Soraya ang usapan at nakita nga niya na mayroon ngang kausap sa phone ito ngang si William. At dito naman ay nag-isip at nagtaka na rin ito ngang si William kung kaya't ang ginawa niya nga dito ay binigti na at sinaktan na nga itong si Soraya sa mismong opisina nito ngang si William. At dito na nga ay nalaman nito ngang si William ang katotohanan ng ginawa niya dito nga kay Mayumi, kung kaya't dito ano kaya ngayon ang magagawa ni Sir William? Tuluyan niya na kayang matapos ang buhay ni Soraya or si Sir William ang matatapos ang buhay niya? At dito naman ay natagpuan na nga si Mayumi ng isa sa mga tauhan nga nitong si uh, Soraya at but na lang ay nirescue siya ng kanyang isang uh, dating tumulong sa kanya upang makatakas siya at binaril nga ang lalaki na dapat nga ay kukuha na dito nga kay Mayumi. Tuloy na kayang makaligtas si Mayumi sa tulong ng isang kaibigan na da nagpapakain sa kanya, at ito kaya ang siyang maging way para nga tuluyan na nga mabago ang kanyang buhay. At ano naman kaya ngayon ang mangyayari sa buhay nga nitong si Sir William? At ngayon ay nakita nga nitong si Matthew kasama nga si Drew na mayroon nangyayari sa office ng kanyang dad dahil nakita nga nila ito sa C C T V na may ginawa nga si Soraya. Kaya ngayon matatapos na rin ang kasamaan na at kasakiman na nito ngang si Soraya na dating si Moira, na ngayon nga ay marami ang nagagalit sa kanyang mga netizen dahil puro na lamang kasamaan ang kanyang ginaganapan at puro na lang masasama ang siyang nananalo na hindi na nga nagwawagi ang mabubuting tao. Kaya guys, ito po ang ating uh, pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Binibining Marikit. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!